Guys, nandito kami sa ilalim ng puno ng pandak sapa. Pandang sapa po yan. Yan, nandito kami sa ilalim. Namamahinga lang po, kakakain lang ng tanghalian. Maya-maya po kami ay maliligo. Diyan, ayan. Dito sila nanghuhuli ng isda.
Kami din naliligo na higa.
Yan. Natutuyo pa namin yung puset ulam namin. May siga kami pambugaw sa ano, sa lamok. Yung siga. Ayan.
Sakit sa tagiliran. Tanggalin. Pasensya na.
Yan po.
Ganda ng higaan ko, balance.